Mga Kapuso, Regional Trial Court ginsentensyahan nga guilty ang 17 ka Chinese nationals nga nadakpan sa cybersex den sa Jaro.
Kapuso, BJMP District Jail sa Pototan nagahulat pa sang mando sang korte sa pagsaylo sa mga akusado sa Bureau of Immigration. Yaring balita nga gintutukan ni Kim Salinas live sa bahin sang Barangay Balantang, Jaro, Iloilo City. Kim, anong update?
Jert Adrian, apisar ginsentensyahan na ang Chinese nationals nga inbolbado sa cybersex activities sa Iloilo City, ginkadismaya sang alkalde sang syudad ang pagnubo sang ila sentensya.
Guilty sa tatlo nga kaso kriminal ang 17 ka mga Chinese nationals nga nadakpan sa cybersex den sa Balantang, Jaro, Nobyembre sang nagligad nga tuig. Santo sa desisyon sang Regional Trial Court Branch 39 sa Iloilo City sang Agosto 7, magapangatubang ang mga Chinese nationals sang qualified trafficking in persons, obscene publication and exhibition through information and communication technology and computer system sa idalom sang cybercrime law kag computer-related fraud. Apang bangod sang pagsulod sa mga akusado sa plea bargaining agreement, nagnubo na lang ang ila sentensya. Ang kada akusado ang magapangatubang sang 4 tubtob 8 ka bulan nga pagkapreso kag multa nga naglabot sa 225,000 pesos kada isa. Ginmanduan man sang korte ang jail warden sang BJMP sa Barangay Nanga, Pototan, Iloilo nga sayluhon ang mga akusado sa kustodiya sang Bureau of Immigration. Apang antes sini, dapat makumpleto sa mga akusado ang ila sentensya kag multa. Ang mando sang korte ang ginahulat pa sang jail warden sang Pototan. Apang handa sila sa gilayon nga pagpatuman sa order sang korte kung mabaton na ini.
Diri sa nga desisyon sa korte, kompyuto na naton, sir, ang detention niya kung maging equivalent na detain diri sa aton. Then lantawon ta, sir, kung nakabayad na sila sang fine nila. Then we will coordinate first to the BI bago ta sila i-release.
Gin-credit sang korte ang tion nga gintener sang akusado sa detention facility sa Nanga, Pototan. 10 na ka bulan nga preso ang Chinese nationals, sugod nga gindetain sila sang Nobyembre 2023. Ang manubo nga pagtener sa mga Chinese nationals sa District Jail sa Nanga, Pototan ang ginkadismaya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas.
Abi ko nga mapreso sila dugay, way ta maobra because that's part of the legal process. I am only disappointed because ako niya gusto nga dapat mapreso gid sila yung madugay.
Jert, santo man sa desisyon sang korte, mahimo pa madugangan ang tion sang pagkapreso sang mga akusado kung mapaslawan sila nga makabayad sang ila mga multa. Samtang liwat naman nga naghingyo ang alkalde sang syudad sa Homeowners Association sa Iloilo City nga hugton ang ila pagbantay sa ila lugar agod hindi na masulit pa ang kasubong nga ilegal nga aktibidad sang mga akusado. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Kim Salinas.